Yan, magandang gabi ho sa inyo lahat. Ay hapon ho pala. <laughs> Gawa hapon, gabi na ho aring aking nire-record na are. Ay adi ngayon ho ay aring record na are ay pakikita ko lang din eh kung ano ang nagustuhan ko sa PCX dahil PCX yung aking binili. Ang aking dating kabarkada kasama sa trabaho no kay Destino sa Nasugbu ay nagtanong sa akin ba't daw PCX ang binili ko at hindi daw Aerox. Paliwanag ko naman ay iyan naman kako ay depende sa iyong pangangailangan. Para sa akin, kailangan ko ay medyo mahaba-haba, pwedeng maramihan sakay, at yung ako ay nakaka-relax. Tsaka yung magaan, dahil magaan ho yan ay pag sinakyan nyo, mas magaan ho yung PCX kaysa sa Aerox maniobrahin. Ya, pasensya na kahit medyo madumi. Kaya naman wala ditong gabok sa amin ngayon at gawa ng tag-araw. Kaya puro gabok. Pero yan ho may liliguan ko ngayon. Nakikita ko lang at nagkasaktong naririnig sa amin aring sa kapatid kong Aerox na are. Di niya, nakikita ko diyan ay yung upuan. Yan ho ang diferensya ng upuan na ng dalawang motor. Ya, tsaka yung tindig. Sa tindig ho eh talagang pares ding may porma. Depende na ho lang talaga sa kung ano ang gusto. Simple, ako ay nasisimplihan lang sa PCX eh. Yeah, mahaba ho ang upuan. Ari naman, full stock ho naman itong aking ito. Sa full ho ay wala ho akong iniba dyan kundi sticker. Yan, din eh ay keyless entry na rin ho yan. Wala nang susi, kundi remote. Din ho ay makikita nyo ay malaki ho aring storage. Bali dalawa hong helmet, kasya pa ho ang mga damit. Kaya yan ho ay isang tuwa ko rin ho dyan. Medyo makalat laang. Pagka ako kaya alis, medyo malayo kasi yan na ho lahat dyan ng gamit ko. <laughs> Pagka yung napapaibig ng motor, may gustong puntahan, yun, doon na ho ang gamit ko. Ayan, medyo sana ho ay wag ho naman kayo ma-offend sa mga naka-Aerox dyan at talagang Aerox ay pagka-forma rin. Dalawa ho ang amin naging Aerox ay talagang maporma. Ako lang ay sa PCX talaga rin napaibig at gawa niya yan, tuktungan na yan. Yan ho ang isa sa <laughs> nagustuhan ko eh. Are ho, aminado naman ho kami na ang Aerox ay hindi tayo makapag-relax ng gayan at wala ho tayong footstep doon sa bandang iyon. Di ho lalagi tayo at gawa ito ay sporty talaga ito ay. Eh, itong PCX mo are, yan, papakita ko diyan na pagka yung ikay na andar na ikay medyo sporty at pagka yung ikay nangangalay na, yan, pwede nyo igay ng inyong paa. Yan ho ang nagustuhan ko rin dyan.
Bilang isa pa, may sa takbo, maganda rin ho ang takbo. Ang sagad ko ho dyan na kinakaya ko ay sa PCX 117 ang nasa milyahe. Tapos ang akin hong birit ay siguro ay 85%, may tira pang 15% at hindi ko ho maisagad at ako medyo natatakot din. Pero tayo naman ay naka-helmet, kompleto naman. Nakakatakot nga lang ang isagad at baka tayo mapasarap eh kung ano pa mangyari sa atin. Magaling na rin na mag-ingat, tsaka malinis naman talaga ang daan. Ay sa porma ho ay talagang iyan, napaka-porma ng Aerox para sa akin o siguro sa iba gayon din. Ay ako din lang hindi mahilig sa porma. Ayan, kapatid ko, ayan, yun ho, pinagpapalitan niya na preno, disc brake, pati yung mga tornilyo. Dahil yun ho ay mahilig magpaporma eh. Ayan, pati iyang kuwan, tawag din eh, basta yan. Tsaka yung shock, tsaka tambutso. Yan ho nga ay dati mga naka-rim set pa, pormadong pormado. At talaga si Utol ho ay mahilig magpaporma ng motor eh. Eh ako ayan, sticker ho <laughs> lang ng aking construction ang aking nilagay. Sa pool ho ay wala ho ko binago dyan kundi langis. <laughs> Kung ano, yun lang ho napalitan ko dyan, langis. Yun, langis laang. Pero ho, nagastos ko sa motor kong iyan ay baka ho daan libo na. Baka may 250,000 na. Dahil hindi rin naman ho biro na igasolina ko na riyan. Kaya naman dami na rin. <laughs> Di kaya ho baka 200 to 300,000 na ho naabot ng motor na yan. Di, pinakikita ko ho diyan ay yung upuan na mahaba. Siya ko rin nagustuhan. Saka yung arehong buntot na aray. Misa yan ho'y nauupuan din. Pagka yung mayroong gustong sumakay, maramihan, ay nauupan na rin yung puting iyon ay. Kaya areho naman yung pinakikita ko rin kay Utol. Kumbaga parang ano tawag doon, montage. <laughs> Joke lang, wala namang, hindi tayo marunong noon. Ay pinakikita ko wala yung kanyang motor. Dahil para ba may kaunting comparison din. Para sa akin, ang opinion ko ay lahat kung kayo bibili ng motor, yan ho ay nakadepende sa gagamit at sa inyong pangangailangan.
Kung gusto nyo ay komportable, yeah, pwede ho kayong mamili sa mga gayang motor, yung hindi sporty, ika nga. Yan man, may pagkaunting sporting style, pero komportable pa rin yung PCX pagka ang ginagamit. Hindi kagaya noong iba, yan, katulad ng Aerox na talagang sporty, walang pagkakomportable, talagang lagi kang naka-sporty dyan. Medyo may ngalay ka ho talaga dyan. Yan naman ho yung aking napansin yan. Yan ang mga PCX, ADB, tsaka yung NMAX yan, medyo komportable ho yan. Buhat ng Aerox na talagang sporty look. Ayan ha, bagong ligo na ho yan dyan. Akin na hong naliguan at kakahiya naman sa inyo at baka ika niyan may pagkaputik na motor. <laughs> Ay pag napanood ni Utol Ari, baka ako mailibre ng kung ano, ay di <laughs> ano nga ang tawag doon, baka naman. Ay, di ni ho ay malapit na ako magpaalam at patapos na ho rin video nga rin. Ay, sana ho ay nasagot ko ang inyong yung katanungan ng aking barkada. Binidyo ko rin lang ng garto at para kung sakali may makapanood na nag-iisip-isip din ng mabibiling motor, ay ari ho ay komportable, maraming laman ang U-box. Yun ho na gusto ko din eh. At isang-isa number 1 ay napakatipid. Talaga hong subok na subok ko yan ay napakatipid. Ika nga ay sa pang araw-araw ay talagang wala akong masabi. Yan ang number 1 pala, tipid ang motor na ari, ang PCX. Sa yun na lang ho. Maraming maraming salamat ho. Panood. Bye bye ho. God bless ho sa ating lahat.